Ang adi pong uh, TESDA sa Barangay Program, usad na service brand niya na Bagong Pilipinas ni Presidente Ferdinand Marcos Junior Naagko po adi katuyuhan na mapahiwas ag mairani sa mga barangay ana programa niya na TESDA. Tanganing mas lalo ading uh, makatabang sa pag-produsir ning mga skilled workers, at the same time maboost ana ekonomiya niya na sa aton na nasyon. Kaso Biyernes, Enero twenty-six, nagkaago kita meeting, uh, nagkaago kita uh, pagkakataon ah, na ma-inter- ma-interview si P B. Sigun sa kanya, nagkaagko ning meeting sa paggaltanan niya na Barangay Santa Clara ag niya na TESDA sa paagi ni uh, Acting Provincial Director uh, Roberto delas Llagas adto sa TESDA Training Center sa siyudad ning Naga ag sa Pili, Camarines Sur. Ag napag-usipan ana detalyes niya ding nasabi ng programa. Sigun ki Kap Rudyard, mga uh, ipatngod, usad adi sa paborito ag flag, uh, flagship program niya. Ninhuli ta twenty-five taon iyang naging edukador sa Ateneo, sa University of the Philippines ag U N E P. Kaya iheras niya sa saton ang update niya di nga nasabi ng uh, uh, meeting ato mismo ginibo sa TESDA uh, sa Naga ag sa Banwaan ning Pili, Camarines Sur.
Primero po, gusto ko po magpasalamat kag Ting sa imo ag sa ngamin na nagiseng niya na Good Morning Buhi. Sana po antabayanan ninyo pirmi ading programa nga dita. Kadakol ta pong impormasyon na nakukuko sa programa po. Magpuon pa ni Lunes hanggang Biyernes. Mga ipatngod, adi pong malaoy na bareta na gusto ta pong ihiras, baka lang po sa Bagong Santa Clara kung hindi sa buong Buhi, ta na impact po niya, di baka lang po sa sa na barangay kung hindi sa buong banwaan. Kaso po, nakaaging uh, Biyernes, kita po nagpunta adto po sa provincial office niya na TESDA, adto po ano sa Naga City, tangani pong i-explore ano possibilities mananangad sa TESDA program didi po sa sa aton na barangay. Kung kadaklan man po sa inyo nakakaintindi kung ano po na TESDA, pero kung tawan po niyo kung agbay na pa para i-explicar ang TESDA. Isip po ninyo, ano pag-adal po baga, atong normal na nagiadal ang mga aginta, magpuon elementarya hanggang college, aba ano po niyan formal education. Ibig sabihin, pagkatapos po ng upat na taon sa kolehiyo, agko po sila degree. Amo po, pro, agko sila degree. Depende po sa course na napili nila. Ang TESDA naman po, amo pa yung non-formal education. Para po di sa uno, para po dito sa mga agintaman o sa inyo po na gusto pang mag-adal, na hindi po pwede na nakatapos ng pag-adal, dahil sa kadipisilan sa buhay, ano sa aton pong gobyerno through TESDA nagitabang man po. Adi po kay R A R A seventy-seven ninety-six, amo po yung TESDA Act of nineteen ninety-four, kung marumruman po ninyo, ning pinag-usad po niya diyo tulong uh, dati ng mga opisina niya totaling pag-urusa din, makatabang po sa mga tao, mananangad sa mga non-degree courses. So, ana TESDA po, pinuntahan ta po, tanganing madara ta po diri sa Barangay Santa Clara, duwang duwang pi, pi ano ta po, goal ta po amo, pimawat ta na madara po. Primero, magkago continuous TESDA training program sa sa aton na Barangay Santa Clara kasi po pagmati ta, kadalasan kaya nag-iingat lang ang mga tao kung unong dadaraon na programa niya gobyerno. Kita po nagpunta to para isyon ta na posibilidad na kung mapipwede, continuous sa program. Baka ato po bagang uh, pausad-usad, amo po, na baka, baka sustained. Ang pangaduwa po, amo pa rin mas importante, mas critical, pig-explore ta po ang posibilidad na ana TESDA magtugrok mismo ng TESDA Training Center diri po sa Bagong Santa Clara. Ang i-consider ana Bagong Santa Clara as a new partner sa TESDA po. Nguan, amalaog ko pong i-share po sa inyo dahil nakausip ta po mismo na acting provincial director si Sir Obet de las Llagas. Iya po, ka-excited niya maray na kita i-welcome adto dahil ang nasabi po niya, nguan pong Enero, kita po ang pinaka-primerong nagpunta tong barangay, punong barangay, ang yusat na team, tanganing pong explore ang possibility niya na partnership niya na TESDA ag niya na usad na L G U unit, specifically barangay. Nagkataon po, adi pong uh, bagong uh, Secretary General niya na niya na TESDA, ako po, or Director General rather, iya po mismo, adi pong si adi pong sa kanyang programa, ten-point program, kaibanan po ana TESDA sa barangay. So nagkaswak lang po talaga, nagkataon, pa Diyos mabalos ta na atong sa ato na esfuerzo na magpunta po sa, sa kandang opisina, sinabat man kita itong programa talaga na for twenty twenty-four. Kaya po, ana, mauyay kong ibalita sa inyo, napili lugod po nira ana Bagong Santa Clara na among maging pilot center diri po sa Banwaan na Buhi. Ano pong ibig sabihin niyan? Kita po ana napili nira na itugrok po diri sa atin ana continuous na TESDA training program and adi pong center. Adi po alaba po ading proseso. Amo po. Amaugma lang ako dahil sa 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 atin na Banwaan ugma kita dahil may may ehera study. Bakit lang sa mga taga Santa Clara kung hindi sa mga taga taga iba pong uh, barangay diri po sa atin na Banwaan.
Apwera pa niya di mga ugang, adi nga nasabi ng uh, nagkaguman kita ning update ki punong barangay Pesimo, manunungod po sa usad na committee hearing sa Sangguniang Bayan kaso nakaaging uh, simana. Nakinsaari inimbitaran iyan ni Konsehal Cathy uh, Martinez na mag-atendir sa nasabi ng pag-urusip manunungod sa plano niya na lokal na gobyerno nin Buhi na mag-establisar ning septage uh, treatment facility sa Barangay Santa Clara.
Naugma po kita dahil pero kung po yung Sangguniang Bayan na baka agko po kita maiheras ngani po na knowledge and experience sa sa atin pong mga ginagalangan po mga kagawad. Pinabado po kita sa usad na committee hearing niyadtong uh, Committee on Land Use on or Land Utilization. Na pipag-urusipan po nila to ang posibilidad na mag mag-ayat po ana L G U Buhi sa Napocor ning raga amo po natutugrukan ning septage uh, treatment facility diri po sa sa na banwaan. Kaso po adto na po kita, laog mako pong ihera sa inyo na kaso po kita pigtawan ni o pigrekognisar na pwede kitang maghiras niya sa tanan naisyan dahil sa karanasan ta didi sa Bagong Santa Clara, ana chairman po, ana sa pong ginagalangan na Honorable Cathy Martinez, kaya ba na si Honorable Arce ag Honorable uh, Mesalucha, pig-share ta po sa kanda na hindi pwede, hindi po pwede na automatic ka magdiretso sa Napocor kung ika mag-iayatan ning lote, ning raga. Anapig kaya po, in the past po palan, ang kukaranasan ana Sangguniang Bayan na nagipara request po sila, pero uda po positive response o hindi sila napagbibigyan o di naitataw sa kanda na anapi ayat ta po niya L G U Buhi. Pigsabi ta po, pig-share ta po, based on our experience sa Bagong Santa Clara na ana, dapat pong punta nila P I S A M. Ano po ang ibig sabihin niya P I S A M? Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Adi po ana, mo po na kumpanya na mo po nag-iasikaso niya nga mean na assets and liabilities niya na Napocor. Usad po dyan ang mga raga nila. Magunga po kamo, tayo matama na uning ragaan na Napocor through P I S A M. Kasi po, arag po niya di, ang kupi ba nung idle land? Pag sinabing idle land, sa pag, pagsasadiri po niya na Napocor, pero uda man po nagiging productive na na naitatao sa kumpanya. So, apigi po, po nila either they privatize o pi, pibenta nila sa mga private individuals or companies or sa mga um, local government units na nag-request, depende sa, sa presentation, depende sa mga attachments, pitao po niraan as donation. Kita po, maugma kong pi-share po sa inyo na ana Bagong Santa Clara Development Complex ngani na natukar na po diri sa programa ni Kagting, ato pong Uh, agko po kami lote dyan sa Santa Clara na na, na-identify ta po na pag-aari niya Napocor, na idle land niya, amo po, na dako iya, enough iya para tugrukan ning bagong barangay hall niya Santa Clara, amo, na makakatabang sa mas dakol na mga tao didi sa aton na barangay. Ana adto ta itugrukan na bagong barangay chapel na agko donasyon po dahil private institution po, bukaan pwedeng gamitin niya na public fund. Ana pibano naman na Buhi Sports Center para sa mga cultural and sports uh, affairs niya na barangay. Ag welcome man po dyan ana buong Buhi. Ag ana pinaka pimawot na po magpun pa kaso eleksyon na adi pong itugrok ta didi sa ato na barangay ang pinaka primerong Buhi Mall. Dahil po sa sa TESDA Training Center na napili na po ana Santa Clara, nakita po maging pilot, obviously po, usad po sa mga edipisyo itutugrok nato, ana bagong Santa Clara TESDA Training Center. So pig-share ta pa to maski atong PowerPoint, pinakita ta po paano ta na kumbinsir, ana o kumbinsir pa lalo na ading P S A M uh, ang ana na po ko na itaw po sa atin ading ragang adi. So malawag mata po atong picture, tapos pig parang ko lang po sa kanda na kung gagamitin pong septage uh, treatment facility, dapat agko po ang batas na dapat ana ana any facility like that, no, na nagi-deal ning wastes, amo po, um, dapat arayo sa source of water, twenty-five meters away from any source of water. So kay panan kita nira, amo po, ngamin na mga uh, requirements, gibon po nira yung proper layout. Kaya pagkatapos na pong nagsabi, naugmaman po ana sa atin pong mga miyembro ng committee, uh, natuman po yung Napocor, natuman po yung Municipal Engineering Office, nag-agree po sila na dapat baglang resolution ana ipasar. Part po anya na attachments, pero sa karanasan ta po, that is not enough. Kaya panan po, agko pa po iba pang mga attachments na required. So amo pa na na-share ko sa inyo na, na pag po kami nakalarga na, as soon as possible, pag po uno man ana sa mga naranasan na to, i-share to ulit. We promise to help the uh, Sangguniang Bayan in their crafting of this proposal so that finally, makareceive po ana sa atin pong uh, local government po ning donasyon alin po sa Napocor through P S A M.
Pinag-update taman mga kabuinan uh, uh, na si punong barangay uh, P C mo nagtao man sa ato ning update. Mananangad po adtong uh, naibareta tanangani na itampok ta na sa plano niya na nasabi ng barangay ag niya na lokal na gobyerno sa restorasyon niya na Tabao River.
Actually po, adtong hearing adto, in connection po adto sa Tabao River Restoration. Amo po kasi ning usad man po sa nagipa ati niya na Tabao River, adi pong mga tubig alin sa kanal na or nagidaloy sa kanal na nagitikrag man sana amo sa Tabao River. Tangani po, isip po ninyo agko po kita mga ordinansa, ag agko po kita batas na bawal na po adto bagang inugasan sa bahay. Amo po, anatikrag sa sa kanal. Dapat po agko anabay dapat agkoy ka sa diri mo pong um ba no yan Poso Negro. Amo po dapat ana sa atin na nga mina waste man yan na sa imong sa imong bahay dapat agko man ka ah, sa diri man natikragan niya tunga min sa irarom niya sa imong bahay. Amo po agko po bagari niyan na hindi man na, na mga arig niyaan iluwas pa sa bahay mo ag magtikrag pa sa mga kanal. Nguwan adto po uh, kasi duwa puan, duwa puan. Septage saka sewage. Ana septage po na nagitikrag sa Tabao River, alin po sa mga waste niya na sa atin na pagkabuhay. Amo po. Ana sewage alin man sa sa atin na bahay o mga edipisyo. Kaya ana septic tank na pibano o Poso Negro, dapat adto, adto lang sa sa imong bahay. Agaan po ning sa septage facility, amo po, dapat taan igupon, i-transport papunta to sa septage facility. Tanganingaan po, isip po niyo pasensya na sa mga nagikaon, agko po gid nagikaon nguwan, pasensya na po. Ning aan po, mauyay ana proseso niyan, eventually malilinggan po an. As a sewage man po, sana hindi na ibulos diretso sa Tabao River. Taasad pa po sa nakakadagdag ning ati sa saten na mga uh, waters. Nguwan po, adto po sa Tabao River Restoration, piyata po ana final na execution niya nga mi na mga mga pig uh, recommenda po. Um, nag-iat pa po kita niya na next na kasi nasa legislation, ana execution po niya nasa executive, amo po. So, sana man lugod, nguwan na twenty twenty-four, um, mapadagos nira ana paglinig niya na sa atin na Lake Buhi, dagos i-restore ana kagayon niya Tabao River. Kami po muna di sa barangay, taan po level ko kaya niya na bagala niya local government unit of Buhi, kung hindi national uh, government atong D P W H, amo po na dapat magtugrok sila dyan ng dike, tanganing di na mag ano mag-agko pagbaha, tapos yung uh, buksan na ding ading Tabao River na mo na maging main na luluwasan niya nga ng mga tubig alin po sa lake.
And of course, mga kabuinan na siyempre, tinauan taning dakeng pagkakataon si Punong Barangay Rudyard na ma-update man ang mga taga Santa Clara, urog na yung mga nagisenguan, adto po sa first one hundred days na ipinahayag niya kasunag talikod na Disyembre dos mil twenty-tres. Uno daw ang mga update niya di.
Ah, primero po, salamat ulit uh, Kag Ting para sa oportunidad na di na makausip ulit po ang amin pong mga paraseng mo ag ma-update nga amin ang mga constituentes niya na Bagong Santa Clara. Isip po ninyo, di pa po kita one hundred days sa pagiging punong barangay. Pero po, critical po baga kaya na first one hundred days para sa usad na ilihidong opisyal. Lalo na po sa aman pong batch ni mga punong barangay na natapos pa lang yung sa aman na first general membership meeting, amo po niya nga amin na mga punong barangay, ning narealisar po naman na talagang duwang taon lang adi, amo po, na pagserbi sa sa tada barangay. Kaya po kita, narealisa po ninyo talagang um, desidido kita, makasa sa pag-iron ta, tayo di, ano eh, nabawasan kita sa na taon, ngani po. Amo po ka na pisabita. Baga po ako ah, in general po, in general. Sa sad na maustik na leader, kulang, kulang talaga na sa na termino ng three years. Much more, two years lang ang napitaw po sa imo. Pero sa pagmatita, sa loob ng duwang taon, kahit ang punan, o baka nga ni matapos pa ang mga, mga proyekto ta. Nguwan, uh, pi-share ko man po sa ngamin na ongoing po ang pagfo-form po niya Barangay Development Council niya Santa Clara. Dahil kita po tapi formaan, dangani po magago ning Barangay Development Plan. I, after naman ma, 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 matapos na ang nga na pagkomponir niya na B D C, gigibo na po naman ang Barangay Development Planning Workshop na kung saan pag-usipan uno ana short-term and medium-term development plan niya na Bagong Santa Clara. And so far, nguman po, nag-elect po sila ng mga officials, amo, ning roster of leaders sa mga zona-zona, Zone one to Zone six. And yung amin po mga sectors, amo po, magkakaguman po ning election para magkago po ning fresh mandate. Adi po kaya pinag-approve unanimously niya na Barangay Council niya Santa Clara na mag-agko po ning bagong eleksyon para nga na taon na twenty twenty-four. Nguman, ako po kami women sector, P W D, amo po, senior citizen, solo parent, amo po, um, I Ps. Um, adi po nga amin adi na mga organisasyon adi, magkakago po ning eleksyon. Kung yung mga dating opisyales, pwede po sila magdaralagan kung sila talaga na gusto niya mga niya nga kapwa nila sa sektor niya, halimbawa niya sa senior citizen. Kung talagang ikapanagad po ang gusto niya na ana mga kapwa mo senior citizen, sigurado ako ikapanagad na maiboboto. Kaya naman problema. Ana sa atin lang po gusto ta fresh mandate sa ngamin, sa ngamin from the zonal officers to the sectoral officers para po pag po sa Barangay Development Council, mas agko fresh na perspektibo, agko talaga mandato alin sa kandang grupo, baka inappoint sana or yung brutuan niya itong panahon, kunyari, sampulo lang or twenty lang, one mas ano talaga, tao ning boses po nga min. Dahil sa liderato ta po, dili po sa sa na Bagong Santa Clara, importante po na people participation. Marinig po naman, ano po talaga na gusto ninyo.
And finally, gusto ko pong ipaabot po sa inyo na na piproseso na po atong sa tupad, amo sa tabang po niya na niya na Ako Bicol Party List sa pamamayo niya rin sa ating Municipal Coordinator si Cap Art Labadia sa San Buena, at tuman pong uh, sa DOLE Pangkabuhayan Program, uh, iproseso naman po, at pong sa Education Assistance, amo din po, adi naman wan yung sa TESDA, amo po. So kadakol pa po na nasa listahan yan nasa atin po first one hundred days na na points uh, na gusto tang programa or proyekto na gusto ta pong magibo. Pagtarabangan ta lang po ani mga kapwa ko taga Santa Clara, ag amin po mga taga Buhi, welcome po kamo sa Bagong Santa Clara.
Diyos mabalo sa imo, uh, punong barangay Rudyard Contreras Pesimo, usad na maustik, maiges ag visionary leader niya na Barangay Santa Clara. Auto man lugod magdagos-dagos sa Kap Buboy, ana mauyay mong mga proyektos, programa, ak- aktibidades dyan sa Barangay Santa Clara. Na out man lugod pangaregan niya na nga mi na barangay sa sa na Banwaan.